Tunog gumagaralgal. Check natin kung ano yan. Actually, kakauwi ko lang galing Manila. Mga 1,000 kilometer din yung binyahe ko. Kasama gala. Kaya pagbalik ko ganito na.
Kasi mga idol yung may service service.
Ano yan? Ano yan?
I believe 40.
40. Dito muna ako sa aking NMAX.
Naka-NMAX na rin ako.
Pag nabuo mo yan, rides tayo ah.
Huwag lang kalentahan.
Palitan natin manibela ng XRM. Tapos ano, headlight ng XRM.
Headlight ng XRM. Oh my gosh!
Huliin ka lang ng ano, HPG.
Modification niya eh.
NMAX. Tapos ang headlight XRM.
Gawin nila yun. May XRM na ako, may NMAX pa.
So, pati air cleaner. Linisin ko na rin.
I started a change. Ano ako, baka magasgasan.
Divided by 1 fourth yung ano mo.
Di ba yun?
Ang daming ano talaga na.
Naragising na. Uy! Hindi na ilipat yung dito parang.
Uy. Hangin-hangin lang.
Unahan.
Yang?
Yung buong sa unahan. Yun.
Binibenta ko yon 300.
Binito. Parang pwede pa yan.
Alisin muna natin, maingay. Bilisan mo daw, hindi namin marinig. Kung ano maingay.
Yes! Crankcase cover lang tayo. Oh.
Ang iyong mata.
Turuan kayo ni tatay kung paano mag-check kung alin dito ang maingay. Pero mga 24 mga tatay. 22. Para malaman niyo sa tatlo kung alin ang maingay. Kung ito, torque drive bearing, o itong crankcase bearing. Ganito daw mag-check niyan. Ay, 22 ay. Ikaw gumagawa, utusan mo ako.
Ano ako, nakita ko na. Yung huli nga, oh.
Huwag muna, tetestingin ko muna. Huwag muna tanggalin.
Bakit ito?
Hindi, mapakita ko lang. Para malaman nila kung paano mag-check. Ay, wala ang 24 dito.
Huwag mo. Huwag mo na. Sabi dyan.
Yan.
Nagasugba, nagasugba.
Tatakot yung luwag, oh. Ay, wala na. Konti na lang tayo, ah. Tingnan mo nga tayo.
Hindi ah.
Okay pa?
Oo. Maluwag na.
Kakalinis ko lang nito bago ako umalis, di ba?
Yung matinding ano yung kalayo niya, oh.
Oo nga, linisan ko na rin. Nakakalas na eh.
Matinding hagupitan din.
<laughs> Hindi ka gupitan eh. 17!
Ito na. Ito na, kita na nga.
Paano lang ikot, ano? Tuyo-tuyo. I love it. Yung mahuli naglinis ito. Kakamay ako na tayo. Unang check, paano? Walang nakalagay. Tahimik. Tapos, pag torque drive naman, bigay mo. Tahimik pa din. Tanggalin mo. Saan yung crankcase ko tayo? Crankcase lang, walang ano, torque drive.
Yun na. Tay.
Ang ingay. Bearing.
Crankcase bearing.
Dini.
Ang ipapalit mo dito, ano na, 6300. Para hindi ka na mag-bushing. Papalit, tay. Ito na ipapalit natin. 6300. Para hindi ka na mag-bushing. Ayan. Sakto na yan. Hindi ka na mag-bushing. 6300. Pares ng bearing ng gulong sa harap. Dumi ng kuko ko.
Ang dumi ng kuko ko. Kuko ko?
Sana, crankcase.
Ito nga po yun natin pa.
Balik mo, hindi ko nakita kung paano natanggal yung ano.
Kahirap-hirap na eh, balik ko pa eh. Daw na.
Oh, torch.
Apoy Patrick.
Wala akong lighter.
Wala ka nang ano dyan tayo, top 1? Damot nyo naman.
Wala na din eh.
Pag ako nangangailangan, wala. Pag mga kaibigan nyo, mga barkada nyo, lumalabas yung mga top 1 nyo.
Alaron.
Sarado.
Wala tayong apoy.
Patingin tay. Takin pa ako. Kamay mo, hindi makita.
Kailangan lang natin painitin. Pag alam nyo malulusaw na yung aluminum, tanggalin nyo na.
Yalen, yalen.
Yung aluminum. Pag nalulusaw na.
Walang braso. Hindi makita. Yan, pwede palang ganyan eh.
Basag ang crankcase. Ano ibig sabihin ng tayo? Kulang pa.
Kulang pa. Kailangan guys, medyo mainit-init talaga guys. Ay, dutat! Ayan na guys. Palpak mo na guys. Hanggat mainit pa guys.
Bunutin mo, hindi nakita.
Bilisan guys. Okay guys, huwag niyo munang hawakan guys dahil diyan ay so very fire.
So, very fire.
Apoy, ibig sabihin mainit. So very hot. Do you understand it, my mas okay?
Yun, ginabi na tayo. <laughs> Nag-CVT cleaning na rin tayo, tapos linis ng air filter. Tapos, lagay na natin tong crankcase cover. Tignan natin kung maingay pa. Ingay mo, Pats. Ulitin ko. Tignan natin kung may maingay pa. Pag may cover na. Ayan, tahimik. Lagay na cover. Lo. Naku, hindi na makashoot.
Ayan, guys. Hindi makashoot guys. Guys, hindi makashoot guys.
Hindi na makashoot. Tulungan ko na nga. Oh. Yun. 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 Smooth na ulit. Bearing lang sa crankcase ang napalitan. Buti na lang. Kala ko torque drive eh. O kaya yung ano, gearing sa loob, mga bearing. Malaking gastos yun. Pero malaki naman ang silbi nito. Lagi tayong bumabiyahe nito eh. Halos lahat ng biyahe nito puro malayo. Minsan lang bumiyahe, pero malayo pala. Kabit lang natin yung mga cover.
Guys.